Alam niyo ba mga katormo kung paano ko nilalabas ang aking motor sa ganito kasikip na parking? Abay eto at panoorin niyo. At kung tatanungin niyo bakit wala akong helmet, minsan kasi nilalabas ko muna tong motor ko doon sa may tabing kalsada bago ko umalis. Kaya ayan at inatras ko na nga yung motor ko. Tapos iatras ko ulit siya ng konti, tapos abante na. At syempre teleport na tayo dito. Nitong mga time na to ay nandito nga pala ako sa Arboretum Forest. Papunta nga pala ako niyan dito sa tropa ko kay La Jeric sa Philcoa. Siyempre nag-shortcut ako dyan sa may likod sa Central. Kaya nga pala ako pupunta dito sa tropa ko ay may sira yung aking motor. At kaya ako nga lang di pala ginawa tong video na to ay gusto ko kayong tanungin kung ano ba talaga ang sira nito. Kasi nung mga time na to ay hindi ko talaga siya naayos. Kusang pumipreno yung harap ko. Abay ilang beses nang naipit yung itlog ko kapag biglang preno. Pero may time na okay naman siya, minsan matagal siyang bumalik, mga two days pa. Siguro nagbakasyon muna, tapos biglang babalik para saktan ka. Kaya kung may nakakaalam dyan kung anong possible sira ng motor ko, comment mo naman. Abay nalalamog na yung dalawang itlog ko. Let's go!